Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Ngayon, pag-uusapan natin ang 12 nakakamanghang sintomas ng kakulangan sa bitamina D. Alam natin na ang mga karaniwang sintomas ng kakulangan sa bitamina D ay ang pananakit ng likod, depresyon, mataas na presyon ng dugo, pamamaga, at mga sakit na autoimmune. Pero sigurado akong hindi ninyo alam ang ilan sa mga sintomas na ito. Narito ang mga karaniwang sintomas ng kakulangan sa bitamina D. Number 1. Pagpapawis ng ulo. Ang labis na pagpapawis, lalo na sa ulo, ay karaniwang makikita sa mga sanggol. Pero maaari rin itong mangyari sa mga kabataan at matatanda. Kung napapansin mong ikaw o ang isang bata ay madalas magpawis sa ulo, maaaring ito ay sintomas ng kakulangan sa bitamina D. Siyentipikong paliwanag. Ang ating ulo ay may mas maraming sweat glands kumpara sa ibang bahagi ng katawan. Ang kakulangan sa bitamina D ay maaaring magdulot ng labis na pagpapawis dahil naaapektuhan nito ang autonomic nervous system. Number 2, pagpapawis sa gabi. Madalas na hindi napapansin ang labis na pagpapawis sa gabi kahit malamig ang panahon. Maaring magising ka na basa ang iyong unan. Isa itong senyales ng kakulangan sa bitamina D. Siyentipikong paliwanag. Ang bitamina D ay mahalaga sa pagpigil ng sobrang aktibidad ng immune system. Ang labis na pagpapawis sa gabi ay maaaring sanhi ng overreactive immune response. Number 3, mood swings. Kung napapansin mong madalas kang iritable, nagagalit, o nalulumbay ng walang dahilan, maaaring sanhi ito ng kakulangan sa bitamina D na nakakaapekto sa iyong emosyon. Siyentipikong paliwanag, ang bitamina D ay may epekto sa cortisol levels, isang hormone na may malaking papel sa emosyonal na balanse. Kapag mataas ang cortisol, mas madali kang makaranas ng mood swings. Number 4, procrastination o pagsisisi sa pagkaantala. Ang pagkawala ng gana o motibasyon na kumilos ay maaaring may kaugnayan sa kakulangan ng bitamina D na nagdudulot ng pagkaantala sa mga gawain.
Siyentipikong paliwanag. Ang bahagi ng utak na responsable sa motibasyon ay nakadepende sa dopamine, isang neurotransmitter na naapektuhan kapag mababa ang bitamina D. Number 5. Panic attacks. Ang mga panic attack ay karaniwang nauugat sa mataas na antas ng anxiety. Kapag mababa ang bitamina D, bumababa ang serotonin levels na mahalaga para sa emosyonal na balanse. Siyentipikong paliwanag. Ang amygdala, ang bahagi ng utak na kumokontrol sa takot, ay naiimpluwensyahan ng bitamina D. Kapag mababa ang antas nito, nagiging mas mataas ang panganib ng panic attacks. Number 6. Paninigas ng balakang at likod. Ang pananakit ng pelvis, likod, o mga binti ay maaaring senyales ng kakulangan sa bitamina D na mahalaga sa kalusugan ng buto. Siyentipikong paliwanag, ang kakulangan sa bitamina D ay nagdudulot ng osteomalacia, isang kondisyon kung saan ang mga buto ay nagiging malambot at mahina. Number 7. Pagkawala ng lakas ng kalamnan. Ang bitamina D ay mahalaga para sa tamang paggalaw ng mga kalamnan. Kung mababa ang iyong antas nito, maaaring makaranas ka ng panghihina, lalo na sa mga binti at balikat. Siyentipikong paliwanag, ang kakulangan sa bitamina D ay humahadlang sa kakayahan ng mga kalamnan na mag-contract ng maayos, na nagiging sanhi ng panghihina. Number 8. Paninigas ng kasukasuan. Kadalasan, itong nararamdaman sa mga tuhod at daliri at maaaring sanhi ng pamamaga at pagkasira ng cartilage at collagen sa mga kasukasuan. Siyentipikong paliwanag, ang bitamina D ay may mahalagang papel sa kalusugan ng cartilage at ligaments, kaya't ang kakulangan dito ay nagdudulot ng pamamaga at pananakit. Number 9. Chronic fatigue. Ang kakulangan sa bitamina D ay maaaring magdulot ng matinding pagkapagod dahil naapektuhan nito ang mitochondria na siyang nagpo-produce ng enerhiya sa ating katawan. Siyentipikong paliwanag, kapag mababa ang bitamina D, humihina ang mitochondria, kaya't mas kaunti ang enerhiya. Dagdag pa, may mga virus na mas madaling mag-aktibo kapag mababa ang bitamina D. Number 10. Mabagal na pag-iisip. Kung nararamdaman mong mabagal kang mag-isip, ito ay maaaring sanhi ng kakulangan sa bitamina D na mahalaga sa tamang komunikasyon ng mga neuron. Siyentipikong paliwanag. Ang kakulangan sa bitamina D ay nakakaapekto sa frontal lobe ng utak, na responsable sa mabilis na pag-iisip at pagpapasya. Number 11. Kawalan ng kasiyahan sa pagkain. Kung nawawala ang iyong gana o hindi ka nasisiyahan sa iyong pagkain, maaaring ito ay dahil sa kakulangan ng bitamina D na nakakaapekto sa mga hormone tulad ng leptin at insulin. Siyentipikong paliwanag.
Ang bitamina D ay tumutulong sa balanseng produksyon ng leptin at insulin, mga hormone na kumokontrol sa gana at kasiyahan sa pagkain. Number 12. Pagkamalamya ng balat o mabilis na pagkatuyo ng balat. Ang kakulangan sa bitamina D ay maaari ring makaapekto sa kalusugan ng ating balat. Kung napapansin mong mabilis matuyo ang iyong balat o ito'y nagiging mas madalas na magaspang at malambot, maaaring senyales ito ng kakulangan sa bitamina D. Sa mga bata, maaari rin itong magresulta sa eczema o iba pang skin conditions. Siyentipikong paliwanag. Ang bitamina D ay mahalaga sa proseso ng skin cell growth at repair. Kung mababa ang antas ng bitamina D sa katawan, maaaring bumagal ang pag-repair ng balat, dahilan para maging tuyo at magaspang ito. Ngayon na alam ninyo ang mga nakakamanghang sintomas ng kakulangan sa bitamina D, huwag ipagwalang bahala ang pag-inom ng sapat na bitamina D, kasama ng magnesium, bitamina K2, zinc, at bitamina B6 na tumutulong sa mas epektibong pagsipsip nito. At tandaan, laging kumonsulta sa inyong doktor kung may nararamdaman kayong kakaiba.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.